Good morning mga kauno. Welcome back to my YouTube channel, Master John John. <laughs> Master Jimmy.
Morning.
Yan. At yung bago namin kasama mga kauno,
Hello mga kauno.
Pakilala nyo nga lang.
<laughs> Morning.
si Master GR. Yan. Yung bago namin kasama mga kauno, anak pala yan ng dati kong teacher sa high school mga kauno. Shout out sa iyo Ma'am Joacrisa Balbon. English teacher po namin mga kauno. Yan mga kauno, subukan namin ngayon dyan sa aming spot
Ubang kuan, ubang mama.
na malaki na yung alon ngayon kasi pumasok na talaga si Amihan. Samahan nyo kami mga kauno. Sana makadali kami at update na lang kayo mamaya kapag ka nakarating na kami doon. Sana naman may GT na.
Billiard nyo.
Sana naman!
Shout out kayo.
Ano dong? Ano dong? Testing kaglapok-lapok ron ah. Psst, oy, chok-chok. Yan, ito yung daanan namin mga kauno. Yan, tapos may aso pa kami kasama. Aso ni Master GR. Yun. Kung malapok dong, eh, hinahina nagtunog muntiil ba kay wa takabalo. Yun no. Ah. Lakas na lang ng alon mga kauno. Lakas na ng aon. Yo, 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 yo. Ay na bay murag humok-humok gahi-gahi naman ni bay kay balud-baluran naman ni jutay.
Ya.
Oh. See?
Pagkaring Master G.
Huwag ni Master Jimmy. <laughs> Master Jimmy nasangit nagyang kapong.
Master J.
Apingan kay mo nila in mo ne. Kaning uban kay shopping para
Kawayan.
Ayaw eh.
Yun mga kauno, nakarating na kami. Subukan namin dito. Buka namin. Yan, dito tayo. Dito tayo pwesto mga kauno. Sa may alunan. Ang lalim, lalim pala dito. Ha? Agay. Malalim pala dito mga kauno. Yan, unang hagis. Oh, unang hagis. Ka. Hagis tayo dito. Ay, banda.
Lalim pa. Yung kunat pa yung mga putik dito. Oh. Oh. Wala, wala. Kahoy pala ito. Yan. Ala, may buhol, may buhol. Lakas na yung hangin mga kauno. Yan mga kauno, subukan natin gumamit ng popper mga kauno. Yan ito. Yung popper na binigay ni Master Marwin. Master Marwin, shout out sa'yo. Ito na yung popper na binigay mo. Yan, subukan natin ito mga kauno. Kinalawang na pala. Ang dami ng kalawang. Subukan natin. Sana meron. Okay. Unang hagis sa popper. Popper, popper, fish. Popper tayo. Subukan natin kung marunong ba tayong gumamit. Ito na oh. Tat ka na. Manglalaking isda mga kauno. Naninibat.
Few moments later.
Sana all! Fish on! Alalalalala! Alalalalala! Fish on! Ala ka! Ala ka! Sana all! Ada, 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 ada. Kaka! Sana all!
Pero nasangit.
Oh, okay, okay. Ma'am sa part? Agagaga! Sana all!
Ano ba ini dool? Ano ini dool?
Giting tagumpay ba? Itong kuwaon ng...
Wala, nasangit part.
Ha? Sige, sige. Ay, nagore.
Sangit ah.
Sige, sige. Sige, sige.
Hawirin ka part, hawirin ka part.
Luwag isa, luwag isa. Luwag isa pa.
Bye, bye.
Sangit ah.
Alam ko ba, alam ko ba, alam ko ba, alam ko ba.
Luwag isa.
Pasok.
Asa?
Lugi, lugi.
Pasok.
Ay, dulo na part. Dulo na. Dulo na kayo. Kunin mo. Paano yan, Master? Tayo, wala pa tayong huli.
Ah, butlog tayo.
Hindi ba, Bart? Oh, nakaritrip ako ba ko? Wow!
Dako!
Wow! <laughs> Wow! Wow! Sana all! Laking pugapo!
Una-una, jauh.
Gawir.
Wow! Wow! Master GR!
Natsambahan ra.
<laughs> Pare mo na naman, di ba kita na mo? Yan!
Ah, wala pa pugapo.
Burikoy! <laughs> Grabe ah!
Ito lang kayo mapagunong ba? Ito ni ani isa na eh.
Ito na eh, yung kasangit part. Ah, grabe ah.
Gihawira.
Sa... Wow! Makauno! Ah, kawawa kami. Sana all, Master JR. Oh, grouper. Oh, ah, grabe.
Ah.
Oh, look ah.
Narari niya na.
Uwas.
Bagunong ba? Pag isa ko ng balaw.
Oh, naol.
Binog na sangay.
Naol. Oh?
Butlog.
Oh.
Uga po.
Sa.
Ngiting tagumpay. Agi amo yung DIY jig pag yun.
Ano ginagawa ko na?
Ginagawa niya jig ba?
Natsambahan na yung part.
Ang makalang kilo pa.
Gisakit pa gid
Ah, walay makakuha na break na.
Okay. Sana all. Walay makabalik siyang pugapo dire ini pasol ra. Dili ripita.
Ginaway Yawi.
Una ni strike na ko.
Amazing.
Licik.
<laughs> Wow.
Kaki ah.
Nawala ko guys.
Hulog.
Ako.
Buang agaw.
Palo. Gwapo. Kilo pa ba ya? Bagay.
Wow. Tayo mga daw. Wala tayong huli. Update na lang ko kayo mamaya. Yan mga kauno. Oh, hoy. Naubusan ako ng tinapay.
Bas Diyos.
Sopa dong.
Sige, pero ito.
Yan mga kauno. Kain muna tayo.
Update ko na lang kayo. May bisyo na kami.
Eh mga kauno, uwi na kami mga kauno. Si kauno ninyo mga kauno.
Dapat ada, dapat ada.
Walang huli.
Dapat ada.
Si Master Jimmy, naka tatlong bugaong.
Ano? Eh dong.
Pag-thumbnail.
Thumbnail.
Naka tatlong bugaong.
Dali ang Brad.
At saka si Master GR, isang balo, grouper, bugaong.
Oh, wag kang magalit.
At saka yung bago namin kasama mga kauno. Naka dalawang talakitok at isang bakulan. Kami ni Master John John.
Ano bay?
Ganyan talaga mga kauno kapag ka-aktor. Wala-wala mga kauno. Ganyan talaga mga kauno. Yung para sa amin, sana, ibinigay na namin sa kanila mga kauno. Bawi na lang kami ni Master John John sa susunod. Yung mga mother, mga lolo, yung hulihin namin. Yan mga kauno, hanggang sa muli. Hanggang dito na lang itong fishing adventure. Paalam!
Shoot video kay ako ang reel, Shoot video ba?
Okay. Oh, yeah. Okay, balik akong rod.
Usbi, usbi, usbi.
Hanggang sa muli! Paalam! <laughs> Doraemon.